Okay, so hello guys, bali ayun. So ngayong araw nga pala, uh, tulad nga ng sinabi ko, papalitan na natin ng headlight uh, lens and uh, cover itong ating MiO SPORTY. Gawa ng kita nyo naman, gas-gas at cable tie na lang siya. At the same time naninilaw yung kanyang lens, ano. At nakaready na nga pala yung mga switch natin dito. So mayroon tayong dalawang switch, left and right. Medyo luma na rin kasi at namuti na. So naglulus na rin yung mga yan. At yung ating front fender nga pala nandito. So baklasin lang natin yung kanyang, ayan. Putulin lang natin to. So tanggalin na rin natin nga pala yung dalawang tornilyo dito sa ilalim. So meron siyang bolt dito. Kabilaan nga pala itong mga boss na meron din dito. At meron din palang dalawa dito sa gilid, kabilaan. At pwede na natin mabaklas yung headlight assembly ng ating MiO SPORTY. Ayan, kung mapapansin nyo. Palitan na nga rin pala natin siya ng headlight, no? Gawa ng meron naman tong headlight na kasama. Ayun. At ah, subukan nga pala natin ilagay yung, asan ba yan? So lagyan nga pala natin siya ng Osram T nineteen na L E D para maliwanag siya. Tanggalin lang natin yung stock bulb niya. Salpak natin itong, Siyempre, tatanggalin na rin natin to. Tapos, after natin mapalitan, try muna natin kung tama ba yung headlight na nilagay natin o yung color coding. So try lang muna. Okay, so next, palitan na natin siya ng mga switches, left and right switch. Ayun. So tanggalin lang natin yung socket nito mga boss dito, ito. So bubunutin ulit pala natin din ito. Ayan. So natanggalan natin mga boss, yung kabila naman. Tanggalin lang natin itong dalawang socket. Doon na natin mahugot ito. So natanggal na natin yung dalawang switch mga boss. Kunin na natin yung bago. Yun.
So hindi naman kayo malilito sa pagbalik ng socket. Ayan. May guide naman yan. So same lang din sa kabila. Ayun. So next naman yung sa kabila naman mga boss. Fit na lang natin siya. Siyempre yung mga wires na dapat nakasunod din yan dito. Tapos napadali lang ipit niyan ano. Okay. Ayan, sumasagabal kasi siya sa taas. So lusot lang natin dito yan and pwede na natin ibalik. Okay. Tapos yung dalawa. So dito, since nag-iba yung kanyang connection, hahanapin ulit natin yan. Tapos ibalik na natin yung dalawang lock. So hanapin ulit natin yung kanyang headlight. Yun, so ito na mga boss, bali uh, napalitan na natin ng switch yung MiO SPORTY natin. Ayan, bago na. So bali may problema lang, nakabuka yung kanyang uh, batok. So gagawa natin ito ng paraan para mag-fit. So bali hanggang dito na lang mga boss. Yun.